May batang umiyak kasi gustong sumama sa amin. Yeah.
Hana sa mochi lang kayo dyan. Bibili ko naman kayo.
Ay, dito na rin na lang. <sighs> Guys, pauwi na po kami nila Aling Maliit. Yan. Grabe naman ang bigas. Ay, Aling Maliit. Ay, tama ang dala ni Aling Maliit, oh. Kokonti, oh. Kokonti. Palit kayo ni Ate Hazel ba naman?
Bigat niya, ah. Bali ang buto ko dyan.
Doon ka na, hindi ka naman kasama. Patay ka, Aling Maliit. Naiyak si Jace, oh. Aling Maliit, naiyak si Jace.
Bibili na lang, Papa.
Bibili ka ng tinapay, ha? Ha? O, doon ka na, doon ka na, punta na ikaw doon. <laughs> Si Jace, ay, nasama pa eh. Tawagan mo sa Ate Hazel, bilis.
Dali na.
Tawag sa Ate Hazel. Ay, patay ka.
Bibili na lang, Papay, bibi.
Bye. Hananin mo yan. <laughs> Yeah.
Bibili na lang, Papay.
Yan na. Patay ka na. Patay ka, Aling Maliit. Ikaw talaga, be. Bye-bye. <laughs> Patay ka, Aling Maliit, sinama mo. Doon ka na. Doon ka na, bilis. Guys, sasama po ang pamangkin ni Aling Maliit. Alis na. Ananin mo, kabayan, ah. Yan, nagdapa na, ma.
Tayo eh.
Bye, Jace. Patay ka, Aling Maliit. Yan, nandiyan na, bilis. Takbo, bilis. Nahabol. Nahabol, Aling Maliit, patay ko. <laughs> So, what's up, guys? Ngayong araw nga pala, pupunta kami ng bayan para mamili ng kanilang mga, anong may bilhin? Mga baon sa school yan, mga frozen foods, tinapay, mga drinks yan. Si Aling Maliit kasama na naman, oh. Ay, Aling Maliit, di naman naligo, ana. <laughs> Tsaka ang mama yan, kasama. Tapos yun, Hazel, hi Hazel. Yan, si Hazel na may boyfriend, yan. <laughs> <laughs> Kaya guys, ngayong araw, samahan nyo muna kami. Let's go! Yung kanina ngayak guys, pamangkin ni Aling Maliit, nahabol kay Aling Maliit, di ka?
Sa'yo talaga.
Sa'yo talaga, sabi mo kasi isama eh.
Sa'yo.
Oh. Ayun, humabol.
Hindi.
<laughs>
Hana Sakmo, chill lang kayo dyan. Bibili ko naman kayo.
Ano ibilinmo nga mga pambaon sa school, di ka?
Mga tinapay.
Mga tinapay, mga drinks, mga frozen foods para hindi na bumili sa tindahan, di ka?
Oo.
O, di ba ang haba ng nilakad namin, tapos dito mag-aabang pa kami ng tricycle na dadaan.
Gran.
Grabe, napakatagal naman dumaan ng mga tricycle din eh. Ayan nga, after 5 minutes na, andini na ang taxicle. Please. Ala, hindi tayo kasya. Sama po.
Kasya ba tayo?
Ah, dito baga.
Alam mo ba ito?
Kasya.
Kasya pala. Let's go, guys. Naku nga, wala kaming barya kaya wala kaming naibayad sa tricycle na sinakyan namin. Sabi ng mama, mamaya na lang daw idadaan.
But.
Buti na lang mabait si Manong. Manong, mamaya na lang ha. Bale, may dumaan ulit na isang tricycle papunta ng Bauan.
Ab.
Abay, kilala namin kaya ayun, sumakay na rin kami din eh. Si Aling Maliit nga pala ibibilhan pa ng sapatos eh. O, Sakmo at Hana, wag na kayong mainggit ha. Kasi kapag bunso, dapat laging kasama. At eto na nga guys, nakarating na nga pala kami sa bahay ng Bauan. Tapos Aling Maliit, yan, nagtitingin siya ng sapatos, nakakasya sa kanya. Abay, grade 3 na, maliit pa din ang paa. Guys, sa tingin nyo ba, lumalaki na nga ba si Aling Maliit o hindi pa din? Go.
Baka
28 dyan.
Mm. No, sakto lang. Mm.
Tingin nga.
Oh. Tama lang po.
nandito kami sa City Mart. Di ko kayo bibili.
O, eto na guys, mamalengke na nga pala tayo. Bibili tayo ng mga pambaon nila sa school. Yung mga pagkaing matipid ba? Yung aabot ng 1 to 2 weeks. O, tingnan niyo sa Aling Maliit, o, naghahanap na ng kanilang babaunin. Para hindi ka ma-dehydrate.
Ano?
Kaya mo itong buhatin.
Maandun yung mga tinapay.
Eto yung gusto nila Aling Maliit tsaka ni Sakmo, oh. Etong sito na red. Ayaw nila ng sito na green. <laughs> Bali, once in a day lang tong sito nila, ganun. O, Aling Maliit, ikaw na magbuhat nito. Iyo naman to lahat eh. Kayo ba? Anong baon nyo sa school? Comment nyo nga. Bali, bumili rin nga pala kami ng mga biscuit, tapos itong tiger na may fringtang, ganun. Yung may mga free ang binibili namin para matikman namin yung ibang product, diba? Sobrang dami namin biniling biscuit, guys. Kasi itong binili namin, aabutin dapat ito ng 2 weeks, ganun. Sawang-sawa na naman ang mga bata sa mga gantong pagkain. Binilhan ko nga rin pala ng Maris sa Aling Maliit kasi sabi niya, bibigay niya daw sa kanya mga pamangkin. Siyempre, bumili rin ako ng para sa akin. Kasi nung last, wala talaga akong nabili para sa akin, puro sa mga kapatid ko. Kaya ayun, bibili tayo ng maraming maraming marami. Kaya samahan niyo muna kami ni Aling Maliit at ni Hazel.
Abay, tingnan niyo naman ang binili nila guys. Sobrang dami, puno ang dalawang basket. Yung tipong awas na awas na. Siguro aabutin to ng 6 to 7,000. Bali, iniwan nga pala namin ng mama para magbayad ng mga binili namin.
Ganon.
Tapos ilang minutes nga lang, naandini na. Sobrang bigat naman ito. Abay, dapat si Aling Maliit ang nagdala nito eh. Kita niyo naman 'di ba? Sobrang dami niyang binili. Feeling ko hindi na abutin ng 2 weeks. Siguro mga 1 week lang guys. Kasi nandyan si Sakmo, nandyan si Hana, nandyan lahat. Eh ngayon pala, ang kinakain na ni Aling Maliit ang mga binili namin guys. Di ba paano aabutin niya ng 2 weeks? Ano mga binili mo, Aling Maliit?
Mga tinapay.
Ay, may gatas. Mamaya, buksan na natin pagdating na sa bahay.
Alin?
Unboxing natin kung ano mga binili mo ha.
Oo.
Tapos sapatos mo, di ka?
Ah, sa sapatos ko.
Ang pangat naman ang sapatos mo.
Hindi kasi to, oh.
Oh. Guys, ito yung sapatos ni Aling Maliit, guys.
May takong siya.
Wala talaga siyang takong.
Ayan, oh.
Maliit lang. Sa'yo, malaking mahabang takong gusto mo.
Eto, mahaba na yan.
Hindi ha. Dapat matangkad ka dapat sa takong mo. O, diba?
Matangkad na naman ako.
Matangkad. Tingin nga, tingin. <laughs> At eto na nga, uuwi na nga pala kami.
Yun, hindi naman.
Baka kasi abutin kami ng ulan eh. May concern nga lang pala ako dito sa Bauan guys. Sana naman yung basura doon mawala na kasi sobrang baho talaga. Baka naman mayor. Dito na kami guys. Yan. Aling Maliit, buhatin mo yun ba naman?
Doon pa sa baba.
Kuya.
Ba't di kayo doon nagpapaya sa kabila?
Thank you. Thank you po.
Salamat ah.
Buhatin yun, Aling Maliit. Ba naman?
Hala!
Ikaw ang bumili ng bumili tapos kayong papabuhatin mo.
Dami binili.
Ha. Guys, pauwi na po kami nila Aling Maliit. Yan. Grabe naman ang bigas. Ay, Aling Maliit. Ay, tama ang dala ni Aling Maliit, oh.
Aling Maliit, palit tayo.
Kokonti, oh. Kokonti.
Hala!
Palit kayo ni Ate Hazel ba naman?
Bigat niya, an.
<laughs>
Bali ang buto ko dyan.
So guys, eto na. Dito na po kami ni Aling Maliit sa bahay.
Unboxing.
Titingnan natin kung ano mga binili niya. Kasi sobrang dami kanina, di ba? Punong-puno yung mga tray.
Ako na lang.
Wait lang.
Meron.
Oh.
Wafer! Akin yun.
Wafer. Akin to, wafer.
Cheesecake.
This is my cheesecake.
Ito akin to, ha.
Akin to, butter. Akin yan!
Akin to.
Akin to!
Akin naman to.
Akin ito. May free yan, oh, may free juice. Kaya akin.
Ako na lang yung juice.
Akin to.
Na lang.
Ito kay Aling Maliit, baon sa school, guys. Marie.
Mari. Laysa, yung daw parang
Bawat ano, isang piraso,
Ano?
yun, maganda parang.
isang araw. Isang Marie ang baon na ba ito? Isang Marie, isang piraso, isang araw.
Ayoko kaya yun.
Ito nga sa'yo, isang
Ito akin. Oreo!
ito ay sa mga ano, sa pamangkin nila Aling Maliit, oh. Bumili rin kami ng butter coconut. This is mine, butter coconut.
Oreo.
Ito kanino tong ano, deluxe.
Akin. Dini, kinalaysa.
Akin na lang to. Cream juice.
Ito, Oreo yan. Ito ang Oreo. Bumili ako ng Oreo, guys. May free juice. Akin yan.
Akin yan juice. Akin yan juice. Dali.
Wala, titimplahin nga namin.
Ay, titimplahin ko nga yan.
Titimplahin natin kung masarap. Yes, sige tayo. Mamaya natin timplahin.
Masarap yan. Hansel.
Hansel kaya kay Aling Maliit ang Hansel. Hindi kasama sa Sakmo kawawa. Ano sabi mo kay Sakmo? Ay, nandyan.
Ha?
Ano sabihin mo?
Naging mabait na ako kasi. Wow, kanino to?
Yan, nakikisali na naman si Sky.
Akin yan. Ano ba ito? Oo. Ang ganda kaya.
Ah, Aling Maliit. Basta ito, oh. Isang Oreo din.
Ay, sapatos. Meron na akong Oreo eh.
Ito sa inyo din ito. Bilhin ko rin.
Wow!
Lahat amin na yan.
Okay, sa inyo na pala. Ito yan ang mga tinapay.
Yung amin yan lahat.
Akin to, ako bumili.
Dito nyo ilagay sa ano.
Yan. Yan, to, alisin mo na yan. Yan, sito o doon dito sa'yo.
Ito.
Naku, mauubos siya pag nandun.
Bigat-bigat. Sa kwarto ko tong sito, guys. Isang yan.
Doyo na.
Baka kasi maubos.
Kukuha lang ng apat-apat.
Tutulog ka pa nga madaling araw.
Isang araw, guys, isang araw kasi, guys.
Yan nga na.
Isang araw lang kasi itong sitong ito kapag nilagay sa ref. Yan si Hana. Si Hana, oh. Pakita mo si Hana yan.
Hindi ako.
Natawa ko yan.
Matakaw yan eh.
Yan si Hana. Ito sakmo, matakaw yan.
Hana. Yan, si Sakmo.
Yan, lalo ito.
Yan.
Eh, tinatago.
Matakaw din yan.
Nagtatago yan, guys.
Wala tong straw.
Wala, be. Ano pa mga binili mo?
Ari, ari niyo.
Nga.
Frozen.
Ayan, ito pa.
Yan, dami.
Ah!
Yan, ito nga pala.
Nadudulas.
Kanino to?
Ah!
Ay, sorry, sorry. Kanino to?
Kay Mama.
Kay Mama.
Akin yan. Kay Mama nga yan.
Akin din to, tortillo.
Akin to. Akin yan!
Akin din to.
Akin to.
Akin din to mga gatas. Yan.
Ang gatas mo.
Laki ng akin!
Akin to. Akin to, Miss Lee. Ako kumuha niya. Ah, gatas pala. Sorry. Lagis na tayo. Ay, tinatanayin ako.
Akin tong isa.
Ito nilagay.
Ay, dalawang gatas.
Akin tong Chucky yan. Chucky. Akin.
Yun, tsaka mo, kinukuha ni Kuya mo.
Hana.
Yan ang ilalagay sa ref.
Yarn. Bili na din naman si Hana eh. Ito, Chucky. Akin to.
Akin yan, Jackie! Si Mama bumili noon. Huwag ka.
Akin yan. Be, maangang yan, be. Akin yan, be.
Ay, akin yan.
Kay Kuya yan.
Oo. Oh, may grocery na din ako ulit.
Akin ito.
O, lagay niyo pala dito mga binili niyo.
Oh, lagay niyo dyan, lagay niyo.
Mga binili wala na yun, no?
Yung Chuckie nilagay mo sa ref.
Sa akin to.
Oh. Ilagay mo sa ref para
Lagay mo sa.
Yan, Chuckie. Mamamapak na ako.
Ano pa to, ma?
yung mga
Sakmo.
Guys, ito mga frozen foods yan.
frozen, binukod ko para hindi mahirap.
Si Chelsea yung sapatos ko.
Charan!
Mga sabon.
Ay, ito yung mga sabon. Ito, tingiling ako nito.
Kay Hazel yan.
Huwag yan, akin yan.
Hazel, kay Hazel, ah.
Yan, inyo yan.
Hihingi dyan si Kuya.
Pahinga ako ha. Ito sa tatay ito.
Akin yan. Ayak.
Akin to. Yan, saka may kasama siyang
Oh, meron na kami.
Tapos, mga pang-ulam.
Tapos mga frozen foods yan, mga frozen foods yan. Tapos, ano pa to? Ito nga pala guys,
Sapatos.
Sapatos ni Aling Maliit.
sa ano? Ito. Asan yung ano?
Ito, sapatos.
Ano na, sapatos ni Aling Maliit.
Hindi yung ano, yung uniform ni ano, yun, ito.
Ang uniform ni Aling ano, ni...
Oh, uniform guys, binili ni ano, ni Aling Maliit.
Ni Jurel. Oh, kasya na to kay Jurel. Ay.
Hazel, bagan mo camera.
Ba't nalaki?
Si Hazel naman yung nakaganyan na pababa lahat.
Bakit ang laki, ma?
Ganto, Hazel. Oh, okay na naman yun eh.
Ba't akala kaya yung palda?
Guys, ito yung ano, uniform na binili na namin para sa pamangkin ni Aling Maliit ito. Yan. Okay na, sakto na ito eh. Be, sakto. Tingin nga.
Parang sakto lang kaya rin
Sukat nga daw kay Eliza.
Hala, sa'yo ito.
maliit.
Kay Jurel yan, meron na ako.
Ay, meron na guys. Dalawang uniform yan.
Kay
Charan!
550 yan.
Jurel.
Oh, isa, Aling Maliit, bigay mo kay ano sa pamangkin mo ito, ha?
Mamaya.
Wala pa.
Pati Lupi. Guys, thank you sa suporta nyo. Kaya don't forget to like, share, and subscribe!
Yun lang. Bye-bye! Bye, guys!